Sa isang tagong baryo, may mag-aamang mangingisda ang nakatira. Mahigpit na binabawalan ni Mang Gado ang mga anak na huwag tumuntong sa Isla Ramlan. Hindi basta kwento ang dahilan ng takot ni Mang Gado. Hindi lang sa dalawampung kababaryo niya ang tumungo sa isla at hindi na nakabalik pa. Noong binata pa siya ay nanggagamot si Mang Gado gamit ang karunungang lihim. Ngunit sa bawat buhay na nililigtas, isa sa kanyang pamilya ang biglang nagkakasakit. Hanggang sa nangyari ito sa kanyang ama at tuluyang namatay. Mula noon isinumpa niya ang sariling hinding-hindi na babalik sa mundo ng albularyo. Pero isang Biyernes ng hapon, dahil sa walang pasok kinabukasan, nagkayayaan ang kanyang dalawang anak na sina Dan at Ariel na mangisda. Wala silang binanggit kay Mang Gado kung saan sila tutungo. Umalis sila bago pa lumubog ang araw. May nakakita lamang na kababaryo at nagsumbong kay Mang Gado. Hindi na sila nakabalik pa kinabukasan. Kinain ng kaba ang matanda. Nang sumapit ang tanghali ng Sabado, lula ng bangka ay tinungo nito ang Isla Ramlan. Sa unang apak pa lamang sa buhangin ay naramdaman niya ang kilabot na tila yumayakap sa kanyang balat. Ang lugar, nakakakilabot man, ay napakaganda, malinaw ang dagat, makikita mong malalaking taklobo sa ilalim, sa likod nito makakapal na bakawan, berdeng-berde ngunit tila walang buhay. Isinigaw ni Mang Gado ang pangalan ng mga anak ngunit walang tugon. Nang may biglang halakhak ng lalaki ang umalingawngaw, wala siyang makita pero ramdam niyang may nagmamasid. Maghapon niyang ginalugad ang isla, nawawala na ito ng pag-asa at naiisip niya ang mga pagkukulang sa mga anak. Ngunit nang dumilim na ay biglang kumidlat. May nakita siyang isang makisig na matanda, basang-basa ang buhok na humahampas sa lupa. Nakatitig sa kanya ng mabagsik, walang salita. Bigla itong sumugod. Nagpambuno sila sa buhanginan, mabilis, mabangis, hirap sa paghinga si Mang Gado. Bumalik sa isipan niya ang mukha ng mga anak. Hawak ang lumang kutsilyong pamana ng kanyang ama. Iwinasiwas niya ito sa ere. Umaasang tatamaan ang nilalang. Ilang beses hindi tumama, tila hangin lamang ito. Hanggang sa isang saksak ang tumama sa tiyan ng nilalang. Napaatras ito, mabilis na tumakbo papasok sa bakawan. Hindi na nagdalawang isip si Mang Gado, tumakbo siya paalis. Umuwi siyang sugatan, hindi makapaniwalang nakaligtas pa. Hindi pa rin mawari kung anong klaseng nilalang ang kanyang nakasagupa. Dala ng matinding kabiguan, humingi na lamang ng tulong sa otoridad si Mang Gado at kinabukasan, nagsagawa ng operasyon. Isang grupo ng armadong kalalakihan ang sinuyod ang isla, ngunit wala silang natagpuan ni anino ng anak ni Mang Gado.